Yan mga guys, may pawikan oh. Dinad inikutan namin, nadaanan namin. Balance ka mo, balance. Ayan oh. Hindi siya maka, ano, makasisid. Balance kayo. Ayan, dinaanan namin oh. Kawawa. Paki-rescue po, nandito sa harap ng Barangay San Andres. Ayan oh. Hindi siya makasisid. Kawawa. Yung ibang klaseng ano, ibang klaseng pawikan. Hindi siya makasisid mga ano. Ayan sa mga ano dyan, taga Bureau of Ba, ah, Bureau of Fire, B P A R. May ano po dito sa Barangay San Andres, Balud Masbate. Yung endangered species na ano, sea turtle. Ayan po, harap lang talaga ng Barangay San Andres. Kawawa po. Hindi siya makasisid. Iwan ko kung anong problema. Hindi naman namin pwedeng anuhin. Ayan o, daanan natin ulit. Isang beses na lang. Hindi talaga siya makasisid. May problema siguro ano to. Ayan o. Ayan siya. Hindi talaga, ayan o. Hindi talaga siya makasisid.
Sa pa, sa pagpapilalo.
Hindi talaga siya makasisid pailalim. Iwan ko po kung anong problema. Hindi po namin kaya ang anuhin yan.
Gamay na.
Kawawa po. Ayan, so buhay pa naman siya. Kinakailangan lang yan, i-rescue. Tsaka kung may, may, ano, may sugat, paggamutin. So iwanan na muna namin. Basta po sa mga makapanood ng video, nandito lang banda sa harap ng Barangay San Andres, Balud Masbate, papuntang ano, Mabuhay. Ayan, sorry po, pero buhay pa siya. Uwi na kami kasi hapon na po. Kawawa. Ayan po, Barangay San Andres. Ayun. Hindi talaga siya makasisid. Kawawa. Sige po. God bless na lang sa sea turtle. Sana matulungan nyo yan. Hindi po rin, hindi rin kasi pwedeng ano, kasi mga bata kasama ko. Ayan, so maraming salamat po. Sana may makasagip.